Hello, hello, hello! Good morning, good morning mga sisi ko! Mga kasari, kumusta, kumusta ang iyong ating tindahan and ang ating benta? So, today is July 21 and time check tayo. Time check, 7:58 in the morning. So, kahapon nag-grocery ako guys and gusto ko lang i-share sa inyo yung aking mga nag-grocery. Pero bago yan, gusto ko muna magpasalamat sa ating mga viewers, subscribers na walang sawang sumusuporta at nanonood sa ating mga videos. So, for today, meron na ito akong one box and ito yung total ng nabayaran ko. 3,488 pesos. And gusto ko lang i-share sa inyo yung ating mga napamili na dagdag paninda dito sa ating tindahan. Kasi nga, malapit na malapit na yung pagbubukas ng mga klase ng mga bata. And ang store nga natin is nasa harap ng school, kaya kailangan kumuha na tayo ng mga dagdag paninda na gaya ng aking mga napamili. So, gusto nyo yon mga tara, let's go! Umpisahan na natin yung ating pag-unbox ng ating mga napamiling items. Ito yung ating na worth of 3,488 pesos. And ito yung mga items na talaga naman na mabenta sa ating tindahan kapag may pasok na and malaki yung ating tutubuin. So first, dito sa ating box is itong ating si Milk Tea Cola. Palagi talaga akong bumibili ng ganito kasi nga mabenta siya dito sa tindahan. And may free box na tayo. Pwede nating lagyan ng mga kung ano-ano dito sa ating tindahan. Nagagamit natin yung kanyang box. So, si Milk Tea Jelly is 100 pesos and 30 pieces ngayong laman and 5 pesos ko siya binebenta. So, 50 pesos agad yung tubo natin. So, kalahati yung tubo natin kapag nagbenta tayo ng mga ganitong item. Next, itong ating Choco Spoon. Mabenta dito ang ating Choco Spoon. Ang puhunan ni Choco Spoon is Choco Spoon 110. Dalawa yung nakuha ko pang 5 pesos. So, kapag 5 pesos, meron siyang 30 pieces, meron magiging 150, meron tayong 40 pesos na tubo. So, dalawang box yung kinuha ko. 1, 2. Next is ating si Yema. Ang puhunan ni Yema is 50 pesos. Binebenta ko dito sa tindahan ng 4-5. Next item, itong ating correction tape pad. So, ang puhunan ni correction tape, hanapin natin yung puhunan niya. Correction 216. So, binebenta ko dito sa tindahan ito ng 25 bawat piraso ito. Kumuha din tayo ng ating cotton candy. Si cotton candy is 50 pesos yung puhunan. 10 pieces yung laman. Binebenta ko siya sa tindahan ng 6 pesos bawat isa. Next item natin, bumili din ako ng spray. Insect spray. So, ang puhunan nito is 90 pesos. Dalawa yung nakuha ko. Ang bentahan ko nito sa tindahan is 110. So, 1, 2. Next item tayo, mga sis. Itong ating bubble gum. 100 pesos yung puhunan. Meron siyang lamang 20 pieces. So, 20 pesos yung ating magiging tubo. Next, itong ating cola jelly. Same lang siya ni milk tea. 100 pesos yung puhunan, 30 pesos yung laman, and binebenta ko siya sa tindahan ng 5 pesos. Next, itong ating gumlet. Apat na gumlet. So, si gumlet, guys, is 30 pesos yung bawat, 30 pesos yung puhunan niya. Kaya lang, may mga instances na walang laman yung iba. So, hindi siya talaga exactly 50 pieces. So, ang bentahan ko na din nito is 4-5. 4 pieces, 5 pesos. And kumuha din tayo ng ating scissor na nakapad. So, si scissor natin, ang puhunan ni scissor is 95 pesos. So, binebenta ko ito sa tindahan ng 20 pesos bawat isa. Next, itong ating folded na payong. 6 pieces siya, guys. Yan yung ating folded na payong. And ang puhunan niya is, so, 85 bawat isang piraso yung puhunan. So, itong 6 na to is 500, 510.
So, 510. Binebenta ko to sa tindahan ng 130 pesos. Itong si folded payong. Next, kumuha din ako ng mga watercolor. 5 pieces yung nakuha ko. Ang puhunan nito guys is 20 pesos bawat isa. Binebenta ko siya ng 30 pesos na dito sa tindahan. Then ito, kumuha din ako nito, character pen. 12 pieces. So, ito is 70 pesos yung puhunan, pang 10 pesos naman dito sa tindahan namin. Then next, kumuha ako ng mga K-12 notebook, grade 2. Ang puhunan nito guys is 270. So, bentahan ko nito bawat isang piraso is 40 pesos. So, dalawa yung nakuha kong K2. Isang green and blue. Next item tayo mga sis is ito ang ating K-12 grade 3 writing notebook. 270 din yung puhunan. Pang 40 pesos yung bentahan namin. Dalawang rim yung kinuha ko. No, pink and violet naman. The next, itong ating Crayola. Si Crayola, ang ating Crayola na 8 crayons is 260 yung puhunan. Binebenta ko naman dito sa tindahan ng 30 pesos bawat isa. May laman siyang 12 pieces. So, next item, last, itong ating lengthwise quiz pad. So, 140 yung puhunan niya. 10 pieces ito. So, bentahan ko nito is 20 pesos na. Yung ganito. So, yan mga sisi ko, yung ating mga napamili na mga items worth of 348 pesos. So, yan. So, sa mga sisi ko na gusto ding magtinda ng mga school supplies and mga candies na ganito, mamili na rin kayo habang hindi pa nagbubukas yung klase. Kasi nga kapag magbubukas na yung mga klase, mas magmamahal na yung ating mga school items. So, yun muna yung sharing ko for today. And happy selling everyone! God bless us all! Thank you for watching!